Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiwala si Budget Secretary Amenah Pangandaman na mapapanatili ng Administrasyong Marcos ang patuloy na paglakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Pangandaman, ikinatutuwa ng economic team ng administrasyon ang paglago ng ekonomiya. Anya, nagampanan ito sa pamamagitan ng epektibong paggamit ng budget ng mga ahensya ng gobyerno para maabot ang kanilang mga target. Nagpasalamat si Pangandaman kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagtutok sa muling pag-aangat ng ekonomiya at sa mga ahensya ng gobyerno na tumutulong dito. Umaasa siya na maipagpapatuloy ang pag-usbong ng ekonomiya alinsunod sa medium-term fiscal framework ng administrasyon. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, lumago ng 5.9% ang gross domestic product ng Pilipinas noong ikatlong quarter ng 2023 mula 4.3% sa ikalawang quarter ng taon. Naunguna rin ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga bansa sa Asia na naglabas ng kanilang GDP growth, partikular na ang Vietnam, Indonesia, China at Malaysia. Ayon naman kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, kailangang mapaakyat pa sa 7.2% ang ekonomiya sa huling quarter ng taon para maabot ang target na 6 hanggang 7% sa buong 2023. Umaasa ang Philippine Navy na mapapaunlad ang kakayahan nitong protektahan ang bansa sa pagsali sa mga pagsasanay na tulad ng Kamandag o kaagapay ng mga mandirigma ng dagat exercises. Sa pagbubukas ng Kamandag drills ngayong araw, sinabi ni Navy Vice Admiral Toribio Adaci Jr. na hangad nila na maging modernong puwersa na handang tumugon sa anumang operasyon sa pamamagitan ng pagsasanay at pagpapalakas ng kanilang mga kakayahan. Para kay Adaci, ang taunang pagsasanay ng Marine Corps ng Pilipinas at Estados Unidos ay pagpapakita ng lakas ng relasyon ng dalawang bansa, gayon din ang katatagan ng kanilang alyansa sa Japan, Korea at United Kingdom. Pinagtitibay rin anya ng partisipasyon ng Navy ang pangako nilang maging handa sa pagtatanggol sa mga karagatan ng bansa. Nasa 2,600 Pinoy at Amerikanong Marines ang kalahok sa Kamandag exercises kasama ng mahigit 100 tauhan ng South Korea Marine Corps at Japan Ground Self-Defense Force at 8 observer mula sa United Kingdom. Layunin ng Kamandag na sanayin ang kakayahan at interoperability ng mga sandatahan ng iba't ibang bansa. Isasagawa ang taunang drill sa iba't ibang lugar sa Luzon at Mindanao hanggang ika-17 ng Nobyembre.
Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na para lamang sa industry consolidation ang nakatakdang palugit sa December 31 kaugnay ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Ayon kay Executive Director Robert Paig, ang ipinigay na palugit ng pamahalaan ay hindi para sa pagpapalit ng pampublikong sasakyan kundi para sa pagsasama-sama ng mga tsuper o operator sa iisang kooperatiba o korporasyon. Sa ilalim kasi ng PUV Modernization Program, kinakailangan munang sumali o bumuo ng isang kooperatiba o korporasyon ang mga tsuper at operator. Hindi naman umano agaran ang gagawing pagre-refleet o pagpapalit ng sasakyan. Ani Paig, pwede pa rin makabiyahe ang mga tradisyonal na jeepneys basta't makikita at mapapatunayang roadworthy pa ang mga ito. Pagtitiyak pa niya, maglalaan ang ahensya ng sapat na panahon para sa pagpapalit ng mga lumang jeepney. Una nang inihayag ni LTFRB Technical Division Chief Joel Bolano na naging produktibo ang isinagawang konsultasyon para sa revised guidelines ng PUV Modernization Program na dinaluhan ng national at local government units, civil groups, commuters, kinatawan ng iba't ibang pribadong sektor at ng PUV drivers at operators. Higit 64,000 individual ang nakapasa sa isinagawang Career Service Examination Pen and Paper Test ng Civil Service Commission nitong Agosto. Ayon sa CSC, katumbas ito ng 18.72% na passing rate kung saan 345,194 ang kumuha ng nasabing exam. Isinagawa ang exam sa 75 testing sites sa buong bansa. Sa kabuuang bilang ng examinees, halos 57,000 ang nakapasa sa Career Service Professional Eligibility habang nasa higit 7,000 naman ang pumasa sa Career Service Subprofessional Eligibility. Naunguna sa listahan ng mga nakapasa ang mga nasa Metro Manila na may 26.03% passing rate. Kasunod nito ang Central Luzon na may 22.5% passing rate at Cordillera Administrative Region na may 21.28% passing rate. Ayon kay CSC Chairperson Karlo Nograles, umaasa siyang makakahanap agad ng oportunidad ang mga ito na makapaglingkod bilang kawani ng gobyerno. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 46 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.